What's up, mga bola? It's your boy Mr. ISO and ngayon isasabay ko kayo ngayon sa left natin ngayon. So ngayon focus tayo sa legs and sa knees para less injuries pag nag-workout tayo. So start natin yan. Yan, lunge yan. ATG lunge ang tawag dyan. Shoutout to Ben Patrick sa workout na to. Next, leg raises. Pagkatapos leg raises, Nordics tayo. Ito sobrang hirap nito. Pag hirap na hirap kayo, minsan pwede kayo mag-support. Tapos ito, trinay ko walang support. Grabe, sobrang sakit. Pero dapat mas straight pa yung body dyan. Pero hindi ko pa kaya. So, ayan lang muna sa ngayon. So, next natin dyan is for the lower back. Yan, medyo mabigat yan. 25 pounds ang gamit ko dyan. So, sobrang condition na talaga ako. And malaking tulong sa akin yan. So, yan. Ito next, 32 kilos to, guys. For my calf raises naman, and alam niyo naman, malaking tulong ang calf natin pagdating sa mga workouts natin. And this one, tibialis raise para gumaling kayo mag-decel. And pagkatapos niyan, stretch na tayo. Tapos na tayo, couch stretch, tapos calf stretch, tapos itong pigeon stretch. And that's it, mga kabola. Good workout!